Ang Buwan ng Wika sa ating lahat. Bilang alkalde ng ating bayan, ako ay lubos na natutuwa na makita ang ating mga kabataan na aktibong nakikilahok sa pagdiriwang ng ating pambansang wika at kultura. Ang wika ay hindi lamang isang paraan ng komunikasyon, kundi isang simbolo ng ating pagkakakilanlan at pagkakaisa bilang isang bansa. Kaya naman mahalaga na, na ating ipagmalaki at pagyamanin ang ating wika at kultura. Sa mga mag-aaral ng Burgos National High School, ako ay humahanga sa inyong pagiging aktibo at malikhain sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Patuloy kayong magsikap at itaguyod ang pagkahalagahan ng ating wika at kultura.
Ang ating kultura ay mayaman sa tradisyon, mga kaugalian, at mga ninuno.
Bilang mga Pilipino, mabuhay ang wikang Pilipino, mabuhay ang kulturang Pilipino. Ayos, Burgos.
Dakami nan Igorot ay mintuturo isna Lucaban, Barangay Lucaban. Ti purok mi, dayjay makuna nga bignas no agraragsak. Ket dagiti lalakay isu dati uh, maging ay-ari.
Dadduma nga tattao ay ay ugayem ay sinaliduma.
Sa pamamagitan ng wika, ating napapadali ang komunikasyon at pagpapalitan ng ideya. Kaya't ating ipagmalaki ang ating wika at kultura. Kaya naman, sama-sama natin pagyamanin ang ating wika para sa kinabukasan ng ating bansa. Sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika, naway mas pagyamanin natin ang ating kultura at wika. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay!